Da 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 dan. Da da di da da. Da da di da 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 da. Da da di da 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 da. Eh, eh, pambihira. Mga idol, napakaganda ng panahon. Ayan oh, kung mapapansin nyo mga idol, banayad na banayad mo mga idol ang ating karagatan ngayon. Ah, araw po ng Miyerkules tayo ngayon mga idol, ah, Mayo nuwebe na po tayo. Ang bilis ng panahon mga idol. At sa araw na ito mga idol, tayo pumuli ay nakapamalaot mga idol. At uh, walang pahinga si sagwan ni tatay mga idol. Opo, hanggat may pagkakataon tayo nga mamingwit mga idol, talagang sinusunggaban ho natin yan mga idol. Hanggat may pamain mga idol, kahit anong oras na mga idol. Ang mahalaga mga idol ay importante na pagka namimingwit po tayo ay uh, mayroon po tayong may uuwing uh, pam, uh, pambili ng bigas mga idol. Oo, pambihira. Kaya naman mga idol, sa araw na ito, samahan niyo muli ako sa aking pamalakaya mga idol. Pero bago ang lahat mga idol, asa ng araw? Uy, nasa kabila pala. Uy, pambira oh. Ang oras mga idol, ah, hapon na pala tayo. Ang oras alas dos in punto mga idol. Pambihira, hapon na po tayo sa araw na ito. At uh, okay lang yan mga idol. Mahaba-haba pa ang oras sa ating pamimingwit. Meron po tayong apat na oras pa mga idol. Uh, hanggat uh, mayroon pa ho tayong pamain mga idol, ay uh, mamimingwit pa ho tayo mga idol. At uh, kahit papano yung ating pamain ngayon mga idol ay medyo marami. Kaya maabutan ho tayo niyan ng mga alas sais ng gabi mga idol. Okay mga idol, ang tabayanan nyo mga idol kapag uh, nakarating na po tayo sa ating uh, sinasadyang fishing spot. Banda ho tayo roon mga idol. Sana swertihan ho tayo sa araw na ito. Stay safe mga idol and enjoy watching. Ayos mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Ah, medyo mahangin po ngayon mga idol, pambira. May kawan ng isda banda roon.
Ayan. Okay. Umpisa na ho natin mga idol. Ang ating gamit na nylon mga idol ay numero ten. At ang ating hook ay numero five six four mga idol. At siyempre, dalawang hook mga idol ang ating gamit ngayon. Okay, naturalmente ang ating pamain ay hipon na naman mga idol. Ayan. Saktong-sakto lang mga idol sa pampain ng ating hipon mga idol. Ang isang uh, pamain natin mga idol ay buhay mga idol. Buhay ito. Tapos ito, hahatiin ho natin mga idol para tipid tayo sa... Uy! Nakakaawa mga idol. Parehas buhay mga idol yung ating pain. Okay? Huwag na ho natin putulin. Okay, unang hagis mga idol. Sana ay may kumagat. Yan. Klarong-klaro yung bahura mga idol. Yun. Sa gilid lang po mga idol ng bahura ang ating hagis mga idol. Dahil nariyan po ang mga isda mga idol sa gilid. Oo, lalo na yung kanuping at ang mga kuan uh, mm, uh, lapu-lapu mga idol. Uh-huh. Pambihira. May humablot agad mga idol, pambihira yan. Oh. Hindi, hindi ho natin napansin. Uh-huh. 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 Okay. Yan ating first catch mga idol. Anong klase kaya ito? Oh, anong klase ka? Uy, yon, kanuping mga idol. Yan, okay. Ayos. <clears throat> Sa wakas mga idol, nakahuli na rin ho tayo. At uh, hindi na po naputol mga idol. At uh, pagka ganong kaliit na isda mga idol, eh, imposible nga maputol itong ating nylon mga idol. Hindi kakayanin niya mga idol. Okay, hagisan uli natin. Ayan. Diyan. Malayo tayo sa bahura mga idol. Ayan. <clears throat> Pag may kumagat pa mga idol, panigurado, huling-huli po ito. Uh-huh. Uh-huh. Ayan. Okay, pangalawa mga idol. Pangalawang huli. Uh, ay, pambihira. Isdang bato mga idol. Masarap na paksiwin yun mga idol. Hagisan ulit natin mga idol. Ayan.
Pangatlong huli. Anong klase kaya ito? Isdang bato ka ba uli? Uy! Uy, line pambihira. Dalawa. Uy! Ayos mga idol. Dalawang yellow mangrove snapper. Yan oh. Ay, sana magtuloy-tuloy ang ganito mga ay, pambihira. Kakawala ka pa. Pag yan mga idol nagtuloy-tuloy mga idol, naku. Jackpot tayo mga idol. Painan uli natin mga idol. Huwag lang ho tayong masyado maingay mga idol. Baka ah, mabulilyaso yung ating pagkakajackpot. Grupo-grupo yan mga idol. Pagka yellow mangrove snapper mga idol yung uh, nahuli natin. Hagisan ulit natin. Ayan. Pambihira. Pag may kumagat uli, panigurado yan mga idol. Huling-huli na naman yan. Mm-hmm. Ayan. Okay, ayan na naman. Pangatlong huli. Anong klase kaya ito? Isdang bato ka ba uli? Uy. Uy, line pambihira. Dalawa. Uy. Ayos mga idol. Dalawang yellow mangrove snapper. Yan oh. Ay, sana magtuloy-tuloy ang ganito mga ay, pambihira. Kakawala ka pa. Pag yan mga idol nagtuloy-tuloy mga idol, naku. Jackpot tayo mga idol. Painan uli natin mga idol. Huwag lang ho tayong masyado maingay mga idol. Baka ah, mabulilyaso yung ating pagkakajackpot. Grupo-grupo yan mga idol. Pagka yellow mangrove snapper mga idol yung uh, nahuli natin. Hagisan ulit natin. Ayan. Pambihira. Pag may kumagat uli, panigurado yan mga idol. Huling-huli na naman yan. Hmm, ayan na naman. Okay. Yan ang bilis mga idol. Ang bilis. Ano ka? Ay ay. Ibang klase uli. Kanuping mga idol, akala ko yellow mangrove snapper uli. Ang bilis ng kagatan mga idol, pambihira yan. Maganda to mga idol. Magandang senyales yan pagka mabilis ang kagatan mga idol. Panigurado, pag uwi ho natin may malaking bukang nakantabay, pambihira. He he. Hmm, mga idol, ayan naman. Okay. Yan mga idol. Ayos. Ano ka? Uy. Ano ka? Ano ka? Pambihira ka. Ayan, pambihira, pakul nga pala. Kala ko kung ano na mga idol. Ito, masarap na sinugba ito mga idol. Ha? Parisa ng kwan, tuba mga idol. Naku, pambihira. Ah, inggit si kwan ito. Si yung ating masugid na tagapanood mga idol, si Ah, pulyanin na talaga tayo mga idol. Pambihira yan. Ah, painan uli natin mga idol. Yung ating pagkaulyanin mga idol ay uh, normal lang siguro yan sa tumatanda mga idol. Pambihira yan. Okay, hagisan uli natin mga idol. Ayan. Perfect ang ating pagkakahagis mga idol. Pag may kumagat muli mga idol, ah, panigurado yan mga idol. Huli na naman yan. Mhm. Mhm. Ayan na naman mga idol. Ayan na naman. Ayan na naman. Ayan na naman. Wala, dalala, dalawa na naman mga idol. Isang lapu-lapu at isang yellow mangrove snapper. Ayos! Ayun. Pambihira mga idol. Nakikinikinita na natin yung ating magandang kapalaran sa araw na ito mga idol. Pagka may magandang kapalaran ho sa atin sa araw na ito mga idol, naturalmente uh, may malaking bukang uh, nakaantabay sa ating pag-uwi. Pambihira yan. Uy, buhay mga idol yung ating papain, buhay. Yan. Para magandang laban ng kuan ng uh, uh, lapu-lapu at yellow mangrove snapper. Hagisan ulit natin mga idol, wag na natin patagalin pa. Ayan, pambihira yan. Pag may kumagat muli mga idol, naku, tsak, huli na naman yan. Hmm, ayan na naman. Hmm, yan. Pambihira, ang bilis mga idol. Ang bilis mo. Ayan. Yellow mangrove snapper mga idol. Uy, patay ang kanyang kinain mga idol. Ayaw niya ng buhay mga idol. Ang buhay nga naman mga idol ay pumipitik-pitik yan mga idol, kaya nahihirapan yung yellow mangrove snapper na kagatin. Kaya naman minarapat niyang kainin yung patay para hindi siya mahirapan mga bihira mga idol tong kanuping. Magulang din tong yellow mangrove snapper. Hagisan ulit natin mga idol. Nariyan pala ka, pambihira ka. Yan, pag may kumagat muli mga idol, sigurado na naman, huli na naman to. Hmm? Mm-hmm. Pambihira. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yan na naman. Ayaw-ayaw ka pa. O yan na naman mga idol. Ayos. Ganun lang dapat. Pambihira.
Yan. Pambihira mga idol. Hagisan ulit natin. Ganyan. Ayan. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm. Okay. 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 Okay mga idol. Ano ka? O yan. Ibang klase na naman. Kanuping na naman mga idol. Samot-saring isda mga idol. Ang ating uh, klaseng isda ang ating nahuhuli mga idol. Magandang pangitain to mga idol. Sana lahat ng klaseng isda ating mahuli mga idol. Pambihira yan. Hagisan uli natin mga idol. Ayan. Pag may kumagat muli mga idol, sigurado pasok sa banga na naman mga idol. Pambihira yan. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm, yan. Ang bilis mga idol. Oh, uy, kanuping na naman. Pambihira. Kanuping na naman siya mga idol. Okay. Hagisan ulit natin. Ayan. Mm-hmm. Ayan na naman mga okay. Ayan na naman mga idol. Anong klase ka ito? Okay, yan. Ayos. Tuwang-tuwa yung uh, nakapambot na yun eh. Tinatanaw tayo eh. Pambihira yan. Eh, yun, si Sagwan ni Tatay nakahuli na naman. Kagaling naman ni Sagwan ni Tatay eh. Pambihira yan. Naiisip ko mga idol ang naiisip niya eh. Kaya, ano, pambihira. Huminto. Tumigil mga idol. Dahil nakita ko tayong uh, may nahuling isda rito. Pambihira yan. Siguro mamimingwit ang mama na yan. Ayan, nagtuloy-tuloy. Ayun, nagtuloy-tuloy siya. Napag-isip-isip niya siguro na hindi ko ka, hindi siya ka, hindi ako kaya ni, hindi niya, hindi, pambihira naman, nabubulol na naman ako. Hayaan mo na mga idol, hagisan ulit natin. Pambihira yan. Minsan mga idol, nabubulol tayo eh. Pambihira yan. Pagka may kumagat nito mga idol, ay uh, panigurado, huli na naman to. Pambihira yan. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm. Ayan naman. Okay. Uy, yellow mangrove snapper na naman mga idol. Pambihira yan. Tuloy-tuloy lang yan mga idol. Ah.
Ayan. Isang buhay, isang patay mga idol yung ating pain. Hagisan ulit natin. Ayan. Lumulubog na ang araw. Mm-hmm, ayan na naman. Pambihira ka. Ayan na naman mga idol. Oh, uy, dalawa mga idol. Isang yellow mangrove snapper at isang um, buto. Ayan. Isang buto. Pambihira yan. Tuloy-tuloy lang. Dahil ang pain natin mga idol ay talagang uh, napakarami pa. Kung napapansin nyo mga idol, wala na po tayong gamit na pabigat. Yan o. Dahil oh, nasa bahura na po tayo, nasa batawan na po tayo. Pag ginamitan ho natin ng pabigat, ay naku, ay sasabit po mga idol. Kaya naman, hagis na uli natin. Ayan. Hmm, ayan na naman. Okay. Ayan na naman mga idol. Ayan na naman. Okay, anong klase? Uy, dalawa. Pambira ka. Dalawa na naman mga idol. Ayan o. Habang uh, papalubog ang araw mga idol, dala, nagiging dalawa mga idol yung ating nahuhuli. Pambira yan. Sige lang. Tuloy-tuloy lang ho tayo mga idol. Uh. Ay, pambira ka. Tumatalon-talon ka pa ha. Ayan. Hatiin lang ho natin mga idol. Okay. Hagisan ulit natin. Ayan. Time check mga idol. Alas singko kwatro. Pambihira. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm. Ayan na naman mga idol. Ayan. Ano ka? Yellow mangrove snapper na naman yan mga idol. Kaya lang mga idol eh, palubog na po ang araw.
Kailangan na ho natin umuwi dahil may trabaho pa ho tayo mamayang alas siyete mga idol. Kailangan yung ating sideline ay uh, pagsikapin natin maging uh, uh, kuan, maging magaling ho tayo mga idol sa ating sideline mga idol para hindi ho tayo masisanti, pambira yan. Malaking bagay kasi yung mga idol yung ating sideline, kaya kailangan natin pag-igihin mga idol. So dahil uh, kuan na, mag uh, gagabi na mga idol, tayo po ay uuwi na po. Napakarami pa na ating pamain mga idol. Yun, tingnan nyo mga idol, marami pa ho yan. Bueno, sa susunod nating uh, pamimingwit mga idol ay uh, may papain pa rin ho natin yan. Okay. Ay siyempre, yung ating huli mga idol ay sariwang sariwa yan mga idol. Ay yun, pumipitik-pitik pa yan oh. Yan, marami yan mga idol. Yan, marami po yan. Yan. Okay. At makakabinta ho tayo niyan mga idol. Fresh na fresh mga idol. Bili na po kayo mga idol sa aking mga nahuhuling isda mga idol. Mura lang po yan mga idol. one hundred twenty lang po ang isang kilo mga idol. Okay. Hanggang dito na lamang. Si Sagwan ni Tatay ay pansamantalang magpapaalam po sa inyo. Thank you for watching. Bye bye. Okay. Hanggang dito na lamang. Si Sagwan ni Tatay ay pansamantalang magpapaalam po sa inyo. Thank you for watching. Bye bye.